So hello guys and what's up mga katropa, mga ka-N G O, riders at ka fifty-nine. Magandang gabi, magandang gabi sa lahat. Magandang gabi sa buong Pilipinas. At uh, magandang gabi sa ating mga kaibigan mula Luzon, Visayas at Mindanao. Siyempre, especially babati po tayo ng Happy Father's Day po sa lahat, sa lahat po ng mga kaibigan natin. Ayan. At siyempre, especially sa team leader po ng uh, C F M P A Pampanga Hope, na uh, si Mister Alvin Basa, and then si Rogelio, at sa, sa buong team po ng uh, ano, sa buong team po ng Pampanga Hawk, yung mga fathers po dyan, yung mga ama na ng tahanan, di ba? Ayan, Happy Father's Day. Siyempre, sa Idol Lodi Mateo, and then sa aking best friend Gerald Castillo, and then siyempre si Edelberto Gonzalez, yan. At yung iba pang mga best friend natin. Ayan, uh, Happy Father's Day. Siyempre sa mga Pecson, Pecson, Happy Father's Day sa inyo, sa mga Pecson, no? Mga Pecson, sila Joey Pecson, uh, Michael Pecson, and then siyempre si Pecson. Ayan, magandang gabi. Ayan, hindi tayo nakapagkalsada update kasi uh, busy tayo at uh, maraming tao at uh, dito lang tayo. Ay, bati-bati na lang at saka ito, papakita ko lang yung view dito, no? Wala tayong mga kasi imbis na iikot tayo, hindi ako nakaikot, pero importante yung araw na to, di ba? Uh, unang-una, bukas uh, magbabalik eskwela na naman po ang ating mga mag-aaral at uh, busy ang mga mamimili, busy namimili ang mga ating mga uh, magulang. Ayan, yung mga kanilang magulang na bibili ng mga kanya-kanyang gamit, bag, uh, iba't ibang ano sa eskwela. Alam nyo, kahit mahirap ang buhay, uh, ang mga tao, nakita naman natin, basta sa pag-aaral lang ng kanilang mga anak, kahit mangungutang yan, dire-diretso po yan, mamimili. Ayan po, ang view natin dito, oh, gabi na. At saka paon na tayo, mag-alas siyete na eh, no? Ayan guys, no? Ah, ayan, napakita ko sa inyo guys, ah, ito, tingnan nyo ha. Pero bago lahat ha, yung mga hindi pa po nagsusubscribe sa ating uh, channel, ayun po, yung Joseph Gutierrez lang po ha, T V, uh, official T V vlog, and then sa Facebook po, ganun din natin, and then yung pong uh, ating TikTok, continuous naman to, uh, minsan-minsan na nakakapag uh, ano tayo, exercise, exercise, and then uh, yung uh, natin, yung uh, uh, Mister Superfly, o uh, ay, tsaka yung Mister Manggagaya, yan. O, tingnan natin ha, tingnan natin yung view mga guys, mga katropa, mga N G O Riders at ka fifty-nine. Ayan guys, oh. Um, gabi na kasi. Gabi na, oh. Gabi na, gabi na, oh. Gabi. Ayan, uh, ayan. Ayan, oh. Ayan. Tara, baba tayo.